Tingnan nyo naman kung kan, kung ano, mga master, kung gaano kaburaot itong booking ito. Pasay to North Caloocan, six hundred fifty-four. Okay na yan sa six hundred fifty-four. Kaso lang, meron nakalagay. May sasakay isang tao, tapos mag-add na lang ng fifty pesos. Diyos me. fifty pesos sa isang tao. Eh bakit yung hindi yung tao niya, bakit hindi na lang mamasahe papunta roon, no? Mag-book sa Grab, tapos sumabay dito sa booking. Ginagawa tayo mga engot nito mga nagbo-book na to eh. fifty pesos, Pasay, North Caloocan. Sige nga. Eh, mag-commute na lang siya. Gustong makatipid eh. Coding tayo mga master, pero babiyahe ako. At meron na tayong isang booking. So ano to? Ayan, coding pero biyahe pa rin. Meron na tayong booking mga master. So ayan, good day po sa inyong lahat mga master. At ako'y babiyahe sa Lalamove. Kasi kahapon bumiyahe ako eh. Ang biyahe natin kahapon palpak. Ang inabot natin, grabe kapalpakan, sobra. Dahil wala tayong nakuha booking kahapon. Ayan, good day po sa inyo mga master. At tayo po ibabiyahe ngayon sa Lalamove. Kahapon bumiyahe ako, wala tayong nakuha kahit isang booking. Kasi, ayun nga, holiday kahapon. So, ayun, cold start. So, ayun, kaya ang nangyari kahapon, umuwi na lang tayo, no? Wala talaga sincero ko kahapon. So, ngayon, coding tayo ngayon, pero maaga pa naman, alas dose pa lang, kaya babiyahe ako, no? Hanggang ano lang tayo, hanggang four lang. Kukuha lang ako ng panggasolina. Ayan, so meron na tayong pick up. Ang pick up natin ay sa Bacoor, tapos sa Parañaque. So, mangyayari dito-dito lang tayo mga master. Para ano, tawagan na muna natin. Para sigurado.
Hello po.
Hello po.
Ah, good morning po. Lalamove po ito.
Morning. Opo.
Ay, ma'am, ano po, papunta na po ako sa pick up. Ano pong pipick upin doon?
Baking supplies lang po yun.
Ah, oo. Kasi tinatawagan ko yung pick up, hindi sumasagot eh.
Nasa,
Kaya kayo yung tinawagan ko.
ay, okay po. Sige po. Sabihan ko lang din po siya na tumawag po kayo para alam niya po.
Ah, sige, papu- papunta na po ako.
Okay po. Salamat po.
Okay. Mga pasaway ng mga bata. Okay, let's go. Puntahan na natin yung ano natin, pick up. Laging ganyan yung ano ko. Laging ganyan yung side mirror ko kapag ano. three kilometers away mga master yung ano natin, pick up. Alright. Ayan. First ano natin to, first booking. Alright. Kaya mga master, andito na tayo sa ano, sa ating pick up. Okay. Ayan mga master. Meron na tayong ano, double book. S M Sucat. <laughs> S M Sucat to S M Bicutan, R D U. So, puntahan na natin. Sa wakas, nagkaroon din ng double book.
Ano ba yun? Ano to? Tama ba tong dinadaanan natin mga master? Alang ah. Kasi doon natin doon sa kabila yung ano. Ano yan to?
Apo, huwag niyo na po akong suklian.
<laughs> Okay. Magaan lang naman to.
Ah, na po.
Okay.
Thank you po.
Salamat. Okay, hindi ko na sinuklian mga master. Sabi ni mo, may huwag na suklian eh. Alright. So, ayan mga master, nandito na tayo sa ano, S M Bicutan. Malapit na tayo sa ating ano, drop off. Konti na lang. Okay. So ayan mga master, naka, na, ano na natin, nakapag-drop off na tayo.
May chika po. I found something that's giving chika ba? It's giving wellness with Simply White Cream and Whitening Soap made from one hundred percent pure cocoa and the power of green and papaya enzymes.
Ayan mga master, meron na tayong pick up ulit. Ah, uh, ano to? Dito sa may Pasay, Merville.
And Simply White two in one Papaya Whitening Lotion with S P F twenty.
Papuntang Imus, sakto lang kasi pabalik na to.
The power of two that helps your skin become bright and smooth with regular use.
So, tirahin na natin to mga master. Nagkakahalaga ng seven hundred pesos.
Results may vary. This is Julie Ann.
Malapit na tayo sa malapit na tayo sa ating pick up dito sa may Merville. Atras ba atras? Eh. Direct dyan lang ako. Ano kayang pipick upin natin dito?
Saan ba loading area? Dito? Mukhang marami to ah. Okay, so we're here mga master. Ilo-load dito. Parang malalaki yung mga ilo-load dito mga master. So, ang distansya ng deliver natin is simula rito ah. Hindi na ng signal. thirty-one kilo, ay hindi. Hindi thirty-one kilometers to. Layo, umikot-ikot eh. Mga nasa twenty plus lang to mga master. Imus lang to eh. Update ko na lang kayo. Mamaya tingnan natin kung ano yung ilo-load natin dito. Okay. Alright. So ayan mga master. Success! Meron na tayong ano. Bibilisan na natin ito. Baka abutin tayo ng pasado alas. Sobrang traffic eh. Mahirap na. twenty-three kilometers lang to. seven hundred pesos. Pwede ko nang single booking to papunta ron eh. Hindi na ako maghahanap kasi magti three thirty na eh. Anyway, pag nakalagpas naman tayo ng Las Piñas, wala nang problema yan. Thank you, boss! Alright! Success ang ating biyahe! <laughs> Panalo, master! So, lalagpa ang goal natin, <clears throat> bago tayo kumuha ng booking, lalagpas muna tayo ng Las Piñas.
Tingnan natin kung ano. Or doon na tayo malapit sa Las Piñas para meron tayong makuhang kasabay. Papuntang Imus. Panalo na rin yung biyahe natin mga master. Huli ni Lalamove oh. Mamadali oh. Grabe. Grabe mga master, sobrang traffic dito sa ano. Hindi na ako kumuha ng ano ng booking kasi nga puro Las Piñas na yung booking na lumabas kanina. So hindi tayo pwedeng kumuha sa Las Piñas kasi mahuhuli tayo ng coding. Ah, diniretso ko na yung booking. Sobrang traffic. Yan mo, alas singko no. Isang oras na tayo nasa traffic. Bumper to bumper. Wala ka master. Ayan, tingnan nyo yung pabalik oh. Ayan oh. <laughs> Hindi ko susuungin yan. Maga. Ayoko. Mamaya na lang tayo pagtapos na yung rush hour. So ayan mga master, andito na tayo.
In four hundred meters, your destination will be on the left.
Our destination is on the left. Mary. Dito po ba yung The Cafe? Si Me Ah, uh, Mary, si Mary. Si Mary po. Okay. So ayan mga master, quality. Pasok ang ating ano. Uy, dito na. Panalo, panalo. Nag sinarado na ni ma'am na eight hundred ang ano, ang fare. So, thank you sa ano, thank you sa tip. So ayan mga master, nagpalipas muna ako ng traffic dito. Ayan, buti, buti na wala. Ayan, so dalawa na tayo. Grabe kasi traffic kanina, sobra. Tsaka ako, nagmerienda muna ako dyan sa maliit na tindahan. Hindi na ako nag ano, hindi na ako nagluto. Nabusog naman na ako.
In five hundred meters, turn right onto Open Canal Road.
Grabe ang traffic kanina, sobra. Alam mo ano eh, wala nang galawan eh. So ang gagawin ko, magtatambay muna tayo dito sa ano, sa Daang Hari. Kasi hindi rin tayo pwedeng bumalik ng Las Piñas dahil coding pa tayo. So dito muna tayo mga master tambay, C five, ah, Daang Hari.
Kaya dito muna tayo. Dito muna tayo magpalipas ng oras mga master. Okay, so here we go. Tambay muna. So, ayan mga master, nandito tayo ngayon sa Imus, no? Nagpapahupa ako ng traffic kasi grabe yung traffic kanina talaga. Nakapark tayo dito sa gilid. Ah, okay na ako dun sa biyahe natin mga master. Kumita na tayo. Nasambot na natin yung gasolina natin. May sobra na rin kahit paano. So, plano ko, kumuha pa ng isang booking pabalik sa Mayamin, sa Las Piñas. Total, alas otso na naman ng gabi, no? Ah, tapos na yung coding. So, pwede na tayong bumiyahe. At, yan, nag-aabang ako ng booking. Tingnan natin kung may makukuha tayo ngayon. Isa na lang. Papuntang Las Piñas. Imus Las Piñas. Okay na ako dyan. So, ayan. Ah, abang-abang lang muna tayo dito mga master. Imus Dasmariñas na naman. Oh. Pabalik, ayoko dyan. Napaka-traffic sa Dasmariñas. Grabe. So, pag may nakuha tayo ng Imus Las Piñas, kunin na natin. Alright. Abang-abang lang tayo mga master. Okay. Alright. So, ayan mga master. Uh, I finally made the decision na cut na muna natin yung biyahe natin. Hindi na ako muna babiyahe ngayon. Kasi nga, meron akong gagawin ngayon. So, meron akong vlog na gustong gawin. Matagal ko na itong plano. At uh, this time, siguro, ito na yung pagkakataon na gagawin na natin yung vlog na yan. So, ayan. Abangan nyo sa susunod na upload natin mga master. So, for the meantime, ika-cut muna natin yung Lalamove na biyahe natin ngayon at tutuloy tayo sa ating second vlog for today. Okay, so abangan nyo yan mga master. After ng upload na to, yun ang kasunod. Alright, so ayan, maraming salamat sa mga sumama rito sa biyahe natin at uh, ayan, okay naman, panalo naman tayo. Kahit coding ako ngayon, sa window hour tayo bumiyahe, maganda yung naging biyahe natin. So ayan lang mga master, maraming salamat at kita-kits sa susunod na vlog. Bye-bye! <laughs> Exciting to.